Hello. Dati sa Pilipinas, sinasabihan kami na butcher ka lang, welder ka lang, or construction worker ka lang. Tsaka ang baba-baba ng tingin ng mga tao dyan ha. Kasi especially compare natin sa mga educated. Pero alam niyo yung sahod dyan, napakababa ng mga skilled works. And then malaki yung mga, syempre, mga teacher, may mga grado, yung mga manager, supervisor. Pero alam niyo dito, yung mga supervisor dito, malaki yung pagkakaiba sa Pilipinas. Yung mga supervisor, nagsusupervise lang, tayo lang tayo, chika lang ng chika. Kasi ako, supervisor din ako eh, kaya alam ko yung ginagawa doon. Pero alam nyo dito yung mga supervisor, nagtatrabaho talaga sila. Hindi sila nagtatayo. Nagtatrabaho talaga sila. Kaya minsan naisip ko, maliit talaga yung tingin nila sa mga skilled works dyan sa Pilipinas. Pero alam nyo, pag maka-abroad yung mga skilled workers, malaki yung kinikita nila dito kasi pinapahalagahan sila. Until next time!